Magandang araw mga kabayan. Si Pastor Quiboloy ay nagdulot ng maraming pag-uusap ngayon at kritisismo matapos niyang humiling ng mga kondisyon bago siya humarap sa korte. Maraming kritiko ang nagsasabing ang ganitong uri ng pananaw ay nagpapakita ng pagiging hindi pantay-pantay sa harap ng batas na dapat sana'y pantay para sa lahat. At saka bilang isang lider ng relihiyon at kilalang personalidad, maraming mga mata ang nakatutok sa bawat kilos at salita ni Pastor Quiboloy. Ang kanyang mga kahilingan ay nagiging daan ng mahabang pag-uusap at pagtatanong ng mga tao hinggil sa tamang pagrespeto sa proseso ng batas at kung paano dapat tratuhin ang bawat isa, lalo na ang mga nasa mataas na posisyon ng lipunan. Matatandaan natin na ang leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Pastor Apollo C. Quiboloy ay humihingi ng mga nakasulat na garantiya mula sa mga otoridad habang itinatakda niya ang mga kondisyon para sa kanyang pagsuko. Uh, bago nga dito, naglabas ang Davao City Court ng warrant of arrest laban kay Pastor Quiboloy at limang kanyang mga tagasunod dahil sa paglabag ng Republic Act seventy-six ten o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Sa kanyang mensahe sa pamamagitan ng D Z A R ten twenty-six YouTube channel, sinabi ni Quiboloy na gusto niya ng isang nakasulat na garantiya na ang mga Amerikano ay hindi makikialam sa kanyang kaso sa Pilipinas at ang kanilang F B I o Federal Bureau of Investigation, ang C I A o Central Intelligence Agency at ang U S Embassy ay hindi makikialam. Gusto rin niya na isang nakasulat na garantiya mula kay Pangulong Marcos, mula sa Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, mula sa P N P Chief General Rommel Francisco Marbil, at sa National Bureau of Investigation Director Menardo de Lemos na ang gobyerno ng United States ay hindi makikialam. Yan ang hiling ni Pastor Apollo Quiboloy. Hindi po natin alam kung ito ay pagbibigyan o hindi dahil inilabas niya ito noong April six, Sabado twenty twenty-four. Sabi na nga ni Pastor Quiboloy, kung hindi ninyo masusunod ang mga kondisyong ito mula sa Office of the President, Office of the Secretary of Justice, P N P, N B I, C I D G, hindi niyo ako makikita. Yan ang sabi ni Pastor Quiboloy.
Um, dagdag pa na dagdag pa sa sinabi ni Pastor Quiboloy na ayaw kong mangyari dahil iniingatan ko ang aking sarili. There's something, uh, yan ang karunungan ng Panginoong Diyos sa pag-iingat sa akin. Iniwasan niya na mahulog daw siya sa bitag ng mga tao. Iniiwasan daw ng kanyang uh, Panginoon na matupad ang hangarin na kunin ang kanyang buhay dahil siya daw ay nagbibigay hadlang sa mga plano ng Amerika. So, yan po ang sinabi ni Pastor Quiboloy sa kanyang audio message doon sa D Z A R ten twenty-six YouTube channel na inilabas noong Sabado. Ikaw, kabayan, ano ang masasabi mo sa kaso na hinarap ni Pastor Apollo C. Quiboloy ngayon? Pakinggan natin ang sinabi ni Pastor.
Ito po ang kondisyon ko. Oh, bigyan ninyo ko ng garantiya na hindi mangingialam ang mga puti sa kasong ito sa Pilipinas. Hindi mangingialam ang F B I, ang C I A, ang U S Embassy. Oh, bigyan ako ng garantiya ng Presidente ng Pilipinas. Bigyan ako ng garantiya ng, uh, ng uh, Secretary of Department of Justice, Boying Remulla. Written po yan, ha, written. Bigyan ako ng garantiya ng P N P head na si Marbil, General Marbil. Bigyan ako ng garantiya ng N B I head at C I D G. May garantiya na hindi mangingialam ang Amerikano at walang mangyayaring extraordinary rendition. Ako po ay lilitaw at haharapin ko ang lahat ng kasong yan kahit saan nyo dalhin dito sa Pilipinas, maging Pasig man o maging dito man. Uh, pagkatapos, si Hontiveros dyan sa Senado, uh, ihinto mo na ang iyong muro-muro na uh, hearing. Dumiretso ka na sa korte. Tulungan mo yung mga sinungaling na mga witnesses na yan na gumawa na sila ng affidavit sapagkat idagdag mo na yan sa kaso. Doon din ang bagsak natin, kaya doon ka na pumunta. Huwag ka nang magpa-arte-arte pa dyan sa, sa, sa Senado. Ang dami mong arte. Ako ang ginagamit mo. Ginagamit mo uh, para ikaw ay pumunta sa mas higher position. Alam ko na ang galaw mo. Alam ko na yung style mo. Puro sinungaling ang kasama mo. Sa sino ka? Kung ikaw kumuha ka ng sinungaling na mga witnesses, ano ka? Di ba sinungaling ka rin? Kaya huwag ka na mag-inarte dyan. Pumunta ka na doon sa korte sapagkat hindi ka naman korte. Ngayon, kung gusto mo ako talagang pilitin pumunta riyan, Eh, gumawa rin kayo ng, uh, ng nararapat. Yung seventeen conditions ko, harapin ninyo yon para pantay tayo dyan sa Senado mo. Eh malabo nang mangyari yun eh, kasi moro-moro na lahat ang ginagawa ninyo. Extraordinary rendition pa rin ang bagsak natin. Bagsak pa rin yan, nasa kamay ako ng mga puti. Yun pa rin ang endgame. Eh, hindi ko alam kung ang two million dollars ay nasa kamay na ng mga taong itong atat na atat na ako'y kanilang madampot, makuha at sila ang makikinabang sa perang ito. Hindi ko alam. Ah, pero yun ang endgame na alam kong mangyayari. Kaya umiiwas ako sa injustice na yan. Kung hindi po ninyo magbibigay sa akin in a written form ang mga kondisyones na ito mula sa Office of the President, mula sa Office of the S O J, mula sa Office of the P N P, and the uh, N B I, and the C I D G, eh, hindi po niyo makikita ang pagmumukha ko.
Yun po ang boses ni Pastor Apollo C. Quiboloy na isang recorded na ipinilabas doon sa D Z A R YouTube channel. Alright, so kung ikaw ang tatanungin kabayan, dapat bang pagbigyan ng mga government agencies ang hiniling ni Pastor Quiboloy bago ito sumuko, bago ito magpakita sa publiko, gaya ng written guarantee mula sa Office of the President, ng Justice Secretary, ng Philippine National Police, ng N B I, ng C I D G. Kung pagbibigyan man si Pastor Apollo C. Quiboloy sa kanyang hiniling na written guarantee na huwag siyang i-extradite at hindi pakialaman ng Amerika, at kapag mabigyan din ito, susuko din kaya si Pastor Quiboloy kapag meron ng written guarantee? Yan din ay isang katanungan, isa sa mga katanungan na dapat nating aabangan sa mga susunod na araw, kung susunod o tatalima si Pastor sa kanyang sinabi kapag nabigyan ito ng written guarantee. Alright? Pero kung ikaw ang tatanungin kabayan, dapat bang bigyan si Pastor Quiboloy ng written guarantee? Dapat bang hindi makialam ang U S sa kanyang kaso? Na alam naman natin na merong treaty ang Pilipinas at saka U S? Yan po ang ating aabangan sa mga susunod na araw kung magpapakita ba si Pastor o magsurrender na ito. Magandang araw sa lahat.